Trending ngayon sa social media ang Piliin Mo Ang Pilipinas Challenge, kung saan nagpapakitang gilas ang mga influencers, content creators, pati na ang mga artista sa makeup transformation at pagbigay ng mga makabuluhang mensahe sa pamamagitan ng kanilang videos. Aming ni-rank up mga videos ng Piliin Mo Ang Pilipinas Challenge at ito ang aming top 10. The Philippines Showbiz List presents Top 10 Piliin Mo Ang Pilipinas Challenge videos. 10. Marie Twins. Proud na mga Pilipina ang content creators na sina Sabi at Sofia o mas kilala bilang Marie Twins sa kanilang Piliin Mo Ang Pilipinas Challenge entry. Sa video, makikita na tila nilibot nila ang buong Pilipinas, suot ang mga tradisyonal na kasuotan mula sa iba't ibang bahagi ng bansa. Nagmala Maria Clara sila sa suot na trahe de mestiza na isang aristocratic version ng Barot Saya. Nagsuot din sila ng pampistang kasuotan na gawa sa makukulay na beads. Binigyang pugay din nila ang mga kapatid na Muslim sa kanilang video sa pamamagitan ng pagsusuot ng hijab. Ang kanilang video na ibinahagi noong May 3, 2024 ay nakakuha na ngayon ng mahigit 15 million views at mahigit 2.5 million likes sa TikTok. 9. Madam Kilay. Si Jinky Anderson na kilala rin bilang Madam Kilay ay nagpasyang sumali sa pinakabagong trend na sumasakop ngayon sa internet, ang Piliin Mo Ang Pilipinas Challenge. Sa halip na kanyang mga karaniwang comedic sketch, naglagay siya ng kanyang sariling spin sa challenge. Sa nasabing video entry, pinili ni Madam Kilay na gumawa ng isang OFW-inspired na video na nagpapakita ng iba't ibang aspeto ng buhay ng isang overseas worker. Nilagyan pa niya ito ng caption na "Bayan Kong Sinilangan PH, #ProudPinay." Maraming netizens ang natouch sa video ni Madam Kilay, kung saan marami sa kanila ang pumuri sa kanya sa tamang paglalarawan ng buhay ng isang overseas Filipino worker at kung ano ang kahulugan ng Pilipinas sa kanila. Sa ngayon, ang video ay umabot na sa mahigit 574,000 reactions, 20,000 comments at 30,000 shares sa Facebook. 8. Kapitana. Ang content creator at creative drag makeup artist na si John Israel Lamsin Embat o mas nakilala sa TikTok bilang si Kapitana ay hindi rin nagpahuli sa trending makeup transformation video na Piliin Mo Ang Pilipinas Challenge. Sa kanyang 3-minute video, ibinida niya ang iba't ibang kapistahan na ipinagdiriwang sa mga probinsya ng bansa tulad ng MassKara Festival ng Bacolod City, Sinulog Festival ng Cebu City at marami pang iba. Maliban sa mga kapistahan, nagbigay pugay din siya sa Filipino comic book characters ng Filipino cartoonist and graphic novelist na si Mars Ravelo at nagbihis bilang ang iconic superhero na si Darna at kalaban nitong si Valentina. Ang kanyang nakakamanghang bersyon ng challenge ay umabot na sa 2.6 million views at mahigit 300,000 likes.
7. Shaha Meta. Ang model and influencer na si Shaha Meta ay taas noong pinagmamalaki ang kultura sa Mindanao sa kanyang bersyon ng trending video challenge. Sa video, makikita ang iba't ibang traditional attire ng mga Muslim ang isinuot ni Shaha, kabilang na rito ang Maguindanao's traditional woven cloth na inaol. Caption niya sa kanyang TikTok post, representing the Muslim traditional clothes, kalakip ang isang fire emoji. Ang nasabing video ay nag-trending at umabot na sa 4.7 million views at halos kalahating million likes. 6. Whamos Cruz. Ang social media star and content creator na si Whamos ay hindi rin nagpahuli sa Piliin Mo Ang Pilipinas Challenge. Dito binigyang pugay niya ang iba't ibang manggagawang Pinoy. Kasama dito ang mga nagtitinda ng balot at taho, barker, takatak, jeepney at tricycle drivers, magsasaka at kahit ang mga marites ay kanyang isinama rin. Caption niya sa kanyang entry, "Proud Pinoy, may entry." Sa Facebook, ang entry ni Whamos ay umabot na sa 35 million views, 1.9 million reactions at mahigit 170,000 shares. Ngunit sa kabila ng mainit na pagtanggap ng netizens sa sariling bersyon ni Whamos sa nasabing kanta, may ilang netizens ang bumatikos rito na sa di umano'y pagnakaw ng ilang clips mula sa video editor na si Jack73. In-upload ni Jack sa Facebook ang isang video kung saan makikita ang original video na kuha niya mismo sa naganap na Sinulog Festival noong 2023 at ang parehong clip na ginamit ni Whamos sa kanyang trending video. Caption niya, "Whamos Cruz stole my videos." Ang issue mabilis na kumalat sa social media at naging paksa ng pag-uusap ng maraming netizens hanggang sa ito ay makarating mismo kay Whamos. Dahil dito agad na nagbigay ng paliwanag si Whamos upang tapusin ang mga paratang sa kanya. Inamin niya na nasaktan siya sa ginawang pag-call out sa kanya ni Jack. Paliwanag niya na hindi raw siya ang may kasalanan kung bakit nasali sa video ang clip na mula kay Jack. Siya nga raw isang vlogger at content creator lamang at hindi ang mismo nag-edit ng video. Nagparating din ng mensahe si Whamos para kay Jack at sinabing sana raw ay minessage muna siya at ang kanyang team para hindi na humaba pa ang issue. Iginiit din niya na ginamit naman daw nila ang clip ni Jack sa tamang paraan at hindi sa masama. Kasabay na paghingi niya ng paumanhin, ibinahagi rin niya na muntik nang mawala ng trabaho ang kanyang video editor. Jomar Lovena. Ang naging paraan naman ng content creator na si Jomar Lovena ay kakaiba, kung saan itinampok niya ang mga bayani ng Pilipinas. Sa halos isang minutong video, ipinakita niya ang matapang na si Lapu-Lapu, ang pag-execute kay Jose Rizal, ang makasaysayang pagpupunit ng sedula na pinangunahan ni Andres Bonifacio at marami pang iba. Sa pagtatapos ng video, ipinakita rito isang simpleng estudyante na may pangarap na makapagtapos ng pag-aaral na tila ang pangunahing mensahe ng video ay ang hindi malilimutang pahayag ni Jose Rizal na ang kabataan ay ang pag-asa ng bayan. Nilikipan ito ni Jomar ng caption na "Pilipinas Pinoy Pride, hindi talaga ako marunong mag-makeup, yan lang po kaya ko." Ang kanyang TikTok video ay umabot na sa 32.8 million views, 5.2 million likes at 69,000 comments.
4. Angeline Quinto. Ang singer-actress na si Angeline Quinto ay gumawa ng kanyang sariling makeup transformation video ng sarili niyang kanta, ngunit ang kanya ay may clever and adorable twist. Higit pa sa pagpapakita ng progression ng kanyang makeup sa camera, ginamit ni Angeline ang pagkakataon upang ibahagi sa publiko na nagdadalang tao siya at i-reveal ang gender ng second baby nila ng asawang si Nonrev Daquina. Mapapanood sa quick cuts na dahan-dahang nag-a-apply ng makeup si Angeline. At palit ng outfits, ipinagmamalaki niya ang dalawang ensembles, isang sultry red Filipiniana na gown at ang isa ay traditional ethnic costume na kinumpleto niya sa pamamagitan ng feathered headdress. Makikita ang silhouette ni Angeline hinahaplos sa kanyang baby bump. Tinapos niya ang video na kasama si Nonrev at ng kanilang anak na si Silvio na nagbasag ng palayok na may laman na pink confettis na nagpapatunay na ang kanilang munting pamilya ay madadagdagan ng isang baby girl. Halatang nabigla at tuwang-tuwa si Angeline na makita ang pink na confetti na nahuhulog sa kanila at hinalikan si Nonrev para tapusin ang video. Sa comment section ay bumaha ang mga pagbati kay Angeline mula sa kanyang mga fans at followers. Sa ngayon, ang video ay umabot na sa mahigit 9.8 million views, 656,000 reactions, 10,000 comments at 10,000 shares sa Facebook. 3. Ivana Alawi. Ang content creator and actress na si Ivana Alawi ay ginulat ang kanyang mga fans at followers nang sumabay siya sa recent social media challenge, pero ang twist ay ang pagpapakita niya sa kagandahan ng mga Pilipina. Ang video ni Ivana ay binahagi niya pagkatapos ng Asoka Makeup Video Challenge na nagtrending sa TikTok, kung saan nanawagan ang mga netizen na magkaroon ng Pinoy version na nag-highlight hindi lamang sa kagandahan ng Pilipina, kundi pati na rin sa kultura ng Pilipinas. Sa kanyang pagganap sa Philippine counterpart nito, makikita si Ivana na nagtatransition ng kanyang makeup habang suot ang blue and pink Filipiniana na pinaresa ng puting mga hikaw at kwintas habang sumasabay sa kantang Piliin Mo Ang Pilipinas. Kinumpleto niya ang kanyang Filipina look sa pamamagitan ng isang traditional na pamaypay. Ang kanyang TikTok video na in-upload niya noong April 22, 2024 ay nakakuha na ngayon ng mahigit 36 million views, 5.2 million likes at 52,000 comments, habang sa Instagram naman ay umabot na ito ng 5.6 million views at 443,000 likes. 2. Leni Aicardo. Pinahanga naman ng content creator na si Leni Aicardo ang social media sa kanyang pinakabagong TikTok entry para sa trend na Piliin Mo Ang Pilipinas. Sa big production value at iba't ibang transformations na nagtatampok sa mga kultura ng Pilipinas, ang kanyang mga fans at followers ay namangha hindi lamang sa kanya, kundi pati na rin sa kanyang team. Sa TikTok video, nag-transform siya bilang isang prinsesa ng mga Maranao, isang katutubong Filipina, isang tribesman ng Kalinga, at pagkatapos ay naging Maria Clara. Labis pa niyang iniangat ang video na biglang mag-transition tungo sa kalye, suot ang kulay rosas na terno at hawak-hawak ang isang imahe ni Mama Mary habang sumasayaw kasama napakaraming tao. Ang kanyang show-stopping, culturally informative video ay mayroon ng mahigit 31 million views, 5.4 million likes, at 91,000 comments. 1. Vice Ganda. Sa isang makulay na palette at isang hanay ng mga nakakamanghang damit, ibinahagi ng comedian na si Vice Ganda ang kanyang bersyon sa trending na Piliin Mo Ang Pilipinas Challenge. Ang video na in-upload niya nito lang May 10, 2024 ay kaagad na nag-trending at nakakuha ng atensyon ng mga netizen. Caption niya sa post, "Lagi kitang pipiliin, Pilipinas." Bukod sa smooth transitions at ang stunning Filipiniana looks na ifiniture, isinama din ni Vice sa kanyang makeup challenge ang ilan sa mga pressing issues na kinakaharap ng bansa. Kabilang dito ang public transportation, heavy traffic, polusyon, pagkagambala sa mga tourist spot at maging aalitan sa West Philippine Sea. Sa dulo ng video, makikita si Vice na gumagapang sa buhangin pero pinili pa rin itaas at iwinagayway ang watawat ng Pilipinas. May text pa ito na mababasa ang mga katagang, "Kahit mahirap kang ipaglaban, pinipili pa rin kita, Pilipinas." Umani ng papuri ang video mula sa mga celebrity at fans kung saan marami ang pumupuri kay Vice sa paggamit ng kanyang platform para magbigay liwanag sa mga isyong panlipunan na nakakaapekto sa bansa. Sa loob lamang ng isang araw ay umani na ang video ni Vice ng 8 million views, 885,000 reactions, 23,000 comments at 94,000 shares.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito.
Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video.
I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!